Fire signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ngayong araw. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating Cures Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay, tignan natin. Mensahe po, Spirit Guide. We have Wolf in Sheep's Clothing. Meron tayo ditong creeping. We have Dust It Off. Baka wag nyo to pag sa walang bahala ah. May mga nagpapanggap dito sa buhay ninyo na concern. Ayan po oh. Pero ano lang, concern, concernan lang pala. Meron lang gustong malaman pagdating sa life mo. Actually, iba naman sa inyo, wala naman kasi kayong tinatago, fire signs, ano. You're very open naman. Very transparent ka naman. Pero ewan ko ba kung ano yung hinahanap sa'yo ng taong to. Tignan natin. Mensahe pa po natin, Spirit Guide, for fire signs. Okay, ano tong wolves in sheep clothing? Yan, we have Knight of Swords. Tignan natin, ha. Tignan mo, oh. May ginagawa talaga sa'yo to, oh. Nagbabait-baitan to, eh. Parang tinutulungan ka niya. Meron dito nagpapanggap. I don't know kung nagda-drive yung taong to. Fire signs. Mm-mm. Or marunong nga mag-drive yung taong to. Baka pinagda-drive ka niya sometimes. Pero kung meron kang sasakyan, parang ginagamit niya to, yung sasakyan mo. Parang tinatake advantage ba niya yung tiwala na binibigay mo, ganyan. Ingat ka ha, kasi baka may ginagawang illegal yung taong to, madamay yung sasakyan mo. We have Page of Pentacles. Meron po talaga dito may hinahanap, may hinahanap sa'yo. Oo. We have Knight of Wands energy. Yan, oh. Diba? Ang daming mapagkunwari sa paligid mo. Fire signs. Dapat hindi mo to ipasa, ipag sa walang bahala. I know, some of you, you're not bothered. Sabi ko nga kasi transparent kayo, diba? Kaya lang kasi pwedeng makasira to sa reputation mo eh. Yung mga tao na to, ayan oh, feeling concerned sa'yo. Pero nafe-feel mo naman din talaga no, na hindi naman talaga sila totoo. Kaya lang, yun nga lang, ano, limitahan mo kung ano yung mga nalalaman nila about sa'yo. Kahit pa sabihin natin na you're very transparent.
Kasi pwede nilang magamit yan against you. Yun yung wag mong hahayaan. Wag, yun yung wag mong pagsawalang bahala dito. We have the Lovers. Ah, naniniwala kasi kayo sa divine intervention. Naniniwala kayo na lahat ng ginagawa ng mga taong to sa'yo is may karma. Mm-mm. At alam mo din na hindi ka naman pababayaan ng mga guides mo at ni universe. Kaya din siguro, ayun nga, pinagsasawalang bahala nyo na lang. Pero minsan kasi, ikaw yung kailangang kumilos dito. Ikaw yung kailangan na mag-confront dito sa mga taong to. So, tignan po natin pagdating naman sa career. We have the Emperor. So, maraming naiingit, no? Kasi meron dito nagtitiwala sa'yo. Pinagkakatiwalaan ka. We have one face. Nagsasawalang kibo na lang kayo dito. Six of Cups. Okay, meron po dito, parang matagal ka na niya nakikitaan talaga ng potential pagdating sa work. Pero kasi parang di mo din pinapansin. I don't know. <laughs> Bakit ganun yung energy mo? Parang ano, parang ano lang, ganito. Masaya ka kasi sa ginagawa mo siguro. Kaya, kaya ganyan yung energy na pinapakita sa'yo dito. Na parang wala kang pake sa sasabihin ng ibang tao. Basta ginagawa mo yung gusto mo, mahal mo yung ginagawa mo, nag-e-enjoy ka. Yun kasi pinapakita rito eh, even sa career mo. Kaya unbothered po kayo. The unbothered fire signs. Huwag ka lang talagang mapupuno. At makikita ng mga taong to kung ano talaga yung hinahanap nila. Check natin sa business po, we have ten of Wands. Meron tayo ditong Judgment. At meron po tayo ditong Queen of Wands. Pagdating naman dito sa iyong negosyo. Okay. Ayan po, na wag lang kayong magmadali pagdating dito sa negosyo ninyo. Ayan, sinasabihan kayo dito ni universe na wait. So, meron ba dito stress na kayo sa negosyo? Um, gusto niyo na mag-give up? Wag daw muna. Kasi may chance pa para makabawi po kayo. Yung iba lang sa inyo, need nyo lang munang mag-lie low. Need nyo lang munang ano, magpahinga. Pero makakabawi pa po kayo. Ayan. So, kung ano man yung pahinga na kailangan ninyo, ilang, ano man yan, ilang weeks or months, okay lang. Pero wag niyong bibitawan tong negosyo ninyo totally. Tignan natin. Okay, meron dito sa pwesto ninyo, sobrang stress yung pinagdaanan ninyo. So, try nyong maghanap ng ibang lugar, ibang space para dito sa inyong business. Kasi po yung iba sa inyo, yun yung nakakaapekto dito sa growth po ng business nyo. Check natin sa kaperahan mo naman, kamusta? We have King of Cups. Meron tayo ditong Strength. At mayroon tayo ditong the Moon. Ayan po, pagdating naman to sa inyong kaperahan. So, sa kaperahan naman po, maganda naman yung pinapakita rito. Okay, tignan natin.
Medyo mag-ingat lang kayo. May dirty offer tayo dito. Okay. So, di ba? Sabi ko sa'yo dito, pwedeng merong, ito yun eh, yung wolves in sheep's clothing. Meron po dito na bait-baitan sa'yo, di ba? Hinihiram kung kunwari yung iyong sasakyan. Tapos, binibigyan ka ng something, sabihin natin ng parte, pero di mo alam kung saan ba galing yun. Could be next time, malaman mo na kung saan ba nanggagaling yung pera ng tao na yun. Sa ano ba yung binibigay niya sa'yo, parang parte. So, yan, malalaman mo po, no? So, huwag kayong manahimik dito kasi sabi ko nga, baka may gumagawa ng illegal dito eh. Madadamay po kayo. Kaya, tanggihan nyo na yung taong yan. Iwas na po kayo as much as possible. Manindigan kayo dun sa magiging decision po ninyo. Tignan natin pagdating naman sa love life. We have Seven of Wands, Two of Swords, and we have Nine of Pentacles. Dito naman, pagdating sa relationship, kung meron man pong tao dito na nangungulit sa inyo, ayan, hindi yan ano, hindi yan susuko. Malakas yung energy ng tao na yan, hindi siya basta-basta susuko. Alam niya yung pinaglalaban niya. Mm-mm. Mukhang pinaread na din yan yung future ninyo together. <laughs> Oo, mukhang naniniwala yung taong yan sa pinaniniwalaan mo rin. I mean, open-minded po yung taong yan. Kaya lang kasi yung iba sa inyo is nahihirapan kayong magtiwala. May trust issues kasi kayo eh. Kaya ito oh, tas ito pa, di ba, boss daddy yung energy ng taong to. So baka naiisip mo, baka pinaglalaruan ka lang. Di ba? And yung iba po sa inyo, ayun, actually magiging honest naman yan sa inyo. Pero meron din dito hindi magiging honest ha. Mukhang nasa process pa lang yung hiwalayan yan. May asawa yan. Kaya medyo mag-iingat din po kayo. Mm-mm. Kaya nga meron tayo dito din, oh, wolves in sheep's clothing. Akala mo totoo yung taong yun sa'yo, tas yung pala nagpapanggap lang. Kaya mag-iingat po kayo. Tignan natin ano pa yung paparating. We have success. We have Two of Pentacles. And we have always partying. Ayan po, magiging success dito. Kung meron dito event organizer kayo or may inaayos kayo na events, ayan po, magiging successful siya. Baka may pinaghahandaan kayo, birthday ng anak ninyo, may mga ganun po. Mga, kung ano man tong celebrations, occasions po na ito, magiging successful po ito. Pwede rin yung iba sa inyo is kasal. So, ayan lamang po. Maraming maraming salamat and more blessings to come.